Gandang hapon guys. So ayan, uwi muna tayo ng ano, uh, Poblacion Ragay. So andito tayo ngayon sa Barangay Upper Santa Cruz. Ayan, dito tayo nagpalipas ng gabi sa pag-alis ng bagyo. So far okay naman dito. Uh, hindi naman ganun kalakasan yung hangin at saka hindi naman ganun kalakasan yung ulan. So parang pabukso-bukso lang. Ayan, comment naman kayo guys kung ano naging kondisyon dyan sa inyo. Ayan, uh, shoutout pala sa lahat ng taga Upper Santa Cruz. Ayan, makikita na natin ngayon kung ano meron dito pagkatapos nung ano, kagabi, pagdaan ng bagyo. Putik. Ayan, wala naman nasirang mga poste. Wala mga naputol na kable ng kuryente dito sa Upper. Hindi ko lang sigurado sa ano, sa tabi ng highway. Pero sana maibalik agad ang supply ng kuryente. Ayan. Uh, check ko lang yung bahay namin dun sa ano, sa sentro kasi naiwanan din yung kapatid ko. Saka yung asawa niya. Check lang natin. Uh, pabalik din tayo mamaya dito sa Upper Santa Cruz. Shoutout pala kay Kap Sunny Talavera at sa kanyang barangay council. All goods naman. Marami lang mga bali-baling mga sanga, yung mga maliliit na kayang mabali ng ganong kalakas na hangin.
Ayan, wala naman tumbang puno, kaya sigurado ako makakabalik agad yung supply ng kuryente. Ayan, sana safe po ang lahat kagabi pagdaan ng bagyo. Lalong lalo na yung mga dinadaanan na ngayon ng bagyo, sana safe po kayo. Ayan, malala yung sa Albay kahapon. Wala pa yung bagyo pero binabaha na sila. Gawa ng malalakas na daluyong. Iba din talaga yung bagsik ng Pepito. Mabuti na nga lang at ano lang siya, sa dagat lang siya nagstay. So hindi niya niragasa yung ano, Camarines Sur at Camarines Norte. Patunay lang talaga na dinidinig ng Panginoon yung mga panalangin natin. Ayan, patuloy lang tayo magtiwala at manalangin. Diba? Hindi niya tayo pababayaan. Kaya ang mga daming nilipad na ano ng nyog. <laughs> Ayan. Pero wala naman tumbang puno. Ayan. Nag-decide na akong magpapunta ng sentro kasi hindi na, hindi naman na umuulan. Okay na yung panahon. Wala naman na akong nakikitang sign na uulan siya uli. Ayan. Buti na lang talaga lumipas na yung bagyo. Ayan, dito na ako sa tabi ng highway. So, babalikan ko na lang kayo pag andun na ako sa ano, Poblacion sa Ragay. So, ayan. Update ko kayo mamaya. Ayan, dito na tayo ngayon sa Sitio Sapaw, sa Zone one, Agrupacion Ragay. Ayan, dadaanan lang natin yung opisina. Silipin lang natin kung wala namang naging problema. Silipin lang natin. Teka, tingnan natin. Goods. Ayan, okay naman pala. Wala namang na-damage.
Ayan, Willy and Sons Ragay. Sana magbukas na ulit bukas. Eh, may pang-deliver tayo. Ayan, uh, diretso na tayo ng ano, sa poblasyon. Uwi muna tayo sa bahay. Okay naman pala. Ba't kaya nag-iba yung pinto nito? Let's go. Ayan, dito tayo sa Ragay Bridge. Tignan natin kung baha. Baha nga. Baha. Baha. Baha talaga. Pero at least hindi siya umaapaw. Yan pa rin yung nailagay. Oh, sarado pa mga ano. Ang lakas ng Crispy King ah. Bukas. <laughs> Yung mga nagtanda putol-putol pala dito ng mga sanga ng kahoy, pero puno, wala akong nakita. Sanga lang ng kahoy. Ayan, approaching <laughs> Ragay Town proper. Lalaki na sanga nalaglag oh. Ito yung itsura pagkatapos ng bagyo. Yan, goods na goods naman pala. Buti na lang talaga, mahina lang talaga yung bagyo. Mabuti na lang. Sana talaga bumalik na bukas yung ano, operation. At may mga pang-deliver na tayo. Saka sayang din yung dalawang araw. Sayang ng benta. Abala talaga pag may kalamidad. Ayun, dito tayo sa sentro. Okay naman. Kahit pala dito wala pa rin kuryente.
So ayun, dito tayo sa poblasyon ni Lawod. Pagdaan natin dun sa Ragay Bridge kanina, ano, mataas ng tubig ng ano, ilog. Pero buti na lang hindi siya umaapaw. Kasi nagsimula lang naman umulan kaninang madaling araw eh. Hmm. So ayan, sa mga wala sa Ragay at gusto magtanong kung kamusta ang ano, poblasyon Ragay, yan, okay naman. Lalo na sa Iraya. So, sigurado walang madadamage doon. So goods na goods doon. Ang dami mga motor dito sa labas. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Okay naman yung poblasyon ng Ragay. Shoutout kay ano, Mother Jude at dun sa kanyang kasama, si Bossing. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin guys, at see you sa next vlog. Maraming maraming salamat.